Sementeryo del Norte. Dahil nandyan po yan sa lungsod ng Maynila, Manila North Cemetery ang tawag. Ito yung pinakamalaking sementeryo sa buong bansa at nasa singkwentang uh, ektarya ang lawak po nito, pinakamalaki ito sa buong Pilipinas. At paano kaya mga preparasyon dyan? Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang.
Pinatitiyak ni Manila City Mayor Honey Lacuna ang kaligtasan ng mga dadalaw sa iba't ibang sementeryo sa kanilang nasasakupan. Sinabi nito na kanyang binilinan na ang mga kapulisan na magbantay pa- para magkaroon ng kapayapaan at katahimikan sa nasabing mga sementeryo.
fourteen stations, forty-seven P C P, at iba-iba pa pong mga sangay ng Manila Police District ang tumutulong sa atin upang mapanatili natin ang kaayusan dito sa ating lungsod. Sa tuwing sila ay gagampanan nila ang kanilang mga tungkulin, alam na alam naman po nila na ang kanilang mga buhay ay nakasalalay doon. Pero ginagawa pa rin nila ang kanilang sinumpaan twenty-four seven. Maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Manila Police District.
Nagpakalat na rin sila ng mga iba't ibang mga dagdag na puwersa mula sa iba't ibang barangay para tignan ang mga taong dadalaw sa araw ng Undas.
Akin pong laging ipinapaalala sa atin pong mga kapulisan na sana sa kanilang araw-araw na gawain ay panatilihin nilang maayos, malinis, payapa, at secure ang ating mga kababayang Manileño. Sana po sa kanilang mga gawain, lagi nilang isaisip na ang ating mga kababayan ay laging umaasa sa kanila, na mararamdaman nila na ligtas sila dito mismo sa ating lungsod.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!